Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin, Lakers takot sa Warriors next season, at ang balitang Nerlens Noel dadagdag pa sa GSW. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa usap-usapan na takot na nga daw ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga sa pinakabagong impormasyon, hindi na nga daw sa ngayon nakikita ni Draymond Green na matatalo pa nga po muli sila ng kupunan ng Los Angeles Lakers next season. Kung susumadahin nga natin, malakas nga po ang kumpiyansa netong si Draymond Green na malakas ang kanilang lineup na nabuo ngayong off-season. Ayon pa nga dito, gigil nga daw silang makabawi next season. Hindi niya nga daw maitatanggi mga kabowlers na nagkaroon sila ng disappointment na kampanya last season. Kaya naman sa ngayon magkakaroon nga daw sila ng doble kayod sa ensayo at makabuo pa ng magandang chemistry upang makalik muli sila sa pagiging championship contender. Bukod pa nga dyan, hangad pa nga nito na sa susunod na season, makukuha na ni Chris Paul ang kanyang kauna-unahang kampyonato. Kaya naman masasabing malakas na nga ang tiwala nitong si Draymond Green sa bagong lineup nitong Golden State Warriors. Dumako naman tayo ngayon sa balita sa pagpunta nitong si Nerlens Noel sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa kasalukuyan nga po, ayon sa NBA Insider na si Anthony Slater, na dagdag na nga daw po ngayon itong si Nerlens Noel sa target ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin na hindi pa nga tapos gumawa ng move itong Warriors makakuha pa ng panibagong manlalaro. Para nga sa kaalaman ng lahat mga kabowlers, ay opisyal na nga pong ini-waive itong si Nerlens Noel ng Sacramento Kings. Ito nga ang naging paraan ng Kings upang hindi na sila mamroblema sa cap space para makuha nila itong sentrong si JaVale McGee. Kaya naman mga kabowlers, sa ngayon nga ay opisyal na nga itong free agent. At dito na nga papasok ang pagkuha dito ng Warriors, na alam nating nangangailangan ng big man, na posibleng makatulong sa pagpapalakas ng kanilang front court. Kaya naman abang-abang na lang tayo sa mga susunod na balita patungkol sa pagpasok nito sa Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.